Gumastos ako ng seventy-six thousand pesos kasi may mga haters na naman ako. Okay, may mga bago na naman. Para saan ba yung pen? Wala lang, gusto ko lang bilhin yan kasi ang dami kong pera eh. Sobra-sobra yung pera ko eh. Kailangan kong bilhin lahat ng pwede kong bilhin dito. At syempre keyboard, kahit na may laptop naman ako, bumili pa rin ako ng keyboard kahit hindi ko naman siya ginagamit. Nagpunta ako ngayon. Alam nyo na kung saan. S M North EDSA. Ayan, kita nyo. Syempre may mga sale ngayong Kapaskuhan. Alam nyo naman na gusto kong regaluhan yung sarili ko. Pero yung kaninang sinabi ko na dahil sa haters, hindi po. Dahil wala na akong pakialam sa mga haters ngayon. Okay? Ako lang ay nag-withdraw ng seventy-six thousand pesos. Okay, sinakto ko na yan para syempre maipakita sa inyo kung ano yung ginastos ko dito sa Power Mac. Syempre, dumiretso na tayo sa favorite place natin na iPad. Yan po ang bibili natin, ang pinakabagong iPad tenth generation. Okay? Kung makikita nyo dito, ang presyo niya ay forty-two, meron din fifty-two. Syempre, ang bibili natin yung pinakamahal. Okay? Ayan na. At kinuha ko na nga, sabi ko yung favorite color ko, ang color ni Haring Bangis na dilaw. At syempre, dito na tayo dumiretso sa bayaran at napakaraming pila, ang daming pera ng mga tao ngayon. So ayan, at chinecheck na namin ni ate. Okay ate, babayaran ko na yan. seventy-six thousand yan, alam ko kasi bumili pa ako ng keyboard at saka Apple Pen. Okay, so ayan, iniscan na ni ate. Sabi ko, ate, <laughs> medyo mahal yan pero syempre wala tayong wallet. At alam mo naman, ang mayayaman hindi talaga nagwa-wallet yan. Nasa bulsa lang ang kaperahan yan. Binulsa ko lang yan. At yan, meron pang sobra. Okay, syempre medyo pabilisin na natin ng konti dahil masyadong matagal bilangin ang seventy-six thousand pesos. Alam niyo yun? Ayan. At binigyan ko pa si ate ng pasobrang five hundred para may tip, okay? So ayan, ang iPad na binili ko ay fifty-two thousand nine hundred ninety at ang keyboard niya ay nagkakahalaga ng sixteen thousand four hundred ninety at ang Apple Pen ay six thousand five hundred ninety at ako'y napangiti na lang sa binayaran ko at inabot na ni ate ang aking bagong kagamitan ngayong Kapaskuhan. Siyempre, para maganda ang mga edit-edit natin, kailangan natin bumili ng mga ganyan at maganda yung mga gaming-gaming natin. And syempre, i-check natin yan bago tayo umalis kasi baka mamaya may basag yung salamin at mahihirapan na tayong ibalik. Siyempre, color yellow ang binili natin dahil Haring Bangis lang ang pinakamalupit at binuksan na rin natin ang pen. Para saan ba yung pen? Wala lang. Gusto ko lang bilhin yan kasi ang dami kong pera eh. Sobra-sobra yung pera ko eh. So, kailangan kong bilhin lahat ng pwede kong bilhin dito. At syempre, keyboard, kahit na may laptop naman ako, bumili pa rin ako ng keyboard kahit hindi ko naman siya ginagamit. Ano lang, trip ko lang dalhin-dalhin. Ayan o. Makikita nyo, parang casing na rin siya. Tapos, kung makikita nyo dyan, ayan o. Keyboard talaga yan, guys. Yan yung, ang mahal-mahal yan, sixteen thousand. Binili ko lang, hindi ko naman ginagamit. At syempre, nag-connect na tayo sa Wi-Fi para ma-set up na natin ang binili nating iPad na seventy-six thousand.
Pesos and seventy to be exact. Ayan, dahan-dahan kong ginagalaw at baka mabasag ko yan eh. Sayang naman. Ayan no, parang ano na siya, parang laptop, di ba? At ako'y napangiti. Ah, at yan, sinusubukan na namin ang pen. Baka mamaya walang tinta yung pen mo, ate. Sabi ko, i-charge mo yan. Ayan, at sinusubukan ko na. Paano, ano kayang isusulat ko dito? Nag-iisip ako eh. Siguro isulat ko na lang yung pangalan ko kasi ako lang naman yung malupit dito sa shop na to. Ayan, Haring Bangis. Siyempre, lagyan mo ng smiley dahil masaya tayo sa binili nating pagkamahal-mahal na seventy-six thousand at ako'y paalis na sa Power Mac Center at ang saya-saya. Naubos na naman ang pera ni Haring Bangis at ipinakita ko dyan. Ayan. At syempre, nagbaon ako ng Coke Zero para walang calories. Okay. At,
At ayan na nga, linagok-lagok ko na ang Coke Zero na aking binaon. Siyempre, dyan lang tayo sa Gedli habang naghihintay ng sundo natin. Kasi yung driver ko medyo matagal. So, let's go.